Hello guys, mao ni ang Mahanay High School. Naa sila'y <laughs> mga estudyante nga akong gibidyohan og picturan. Shout out sa mga teachers dire sa Mahanay High School. Og shout out pod sa akong brad diha, nakalimot ko sa ngan, wa man gud diha siya pag-agi namo. Shout out pod kay Tol NN Ochi Oxterio. <laughs> Salamat sa pag-imbita sa akin nga mo bisita sa inyong isla. Shout out pod sa mga estudyante diha o teachers dire sa Mahanay High School. Shout out sa tanang taga Mahanay.
Ang nais ko'y umawit.
Murag hamugaway ang pamuyo dire. Ang problema lang kanang ilang tubig medyo mahal-mahal gamay. Halos times 3 daw, 56 ata ang galon. Kana dire sa Panglao 20 25, didto daw na ay 15 na ay 20. Medyo luag pa ang ilang kuan area, murag daghan pa gyud kaayo kanang mga rooms nga pwede ikuan ano, pero gamay ra man tingali pod og population ang estudyante ani kay isla ra man eh. Sigon sa akong nahibaw-an, murag tulo ka baryo ni siya pero wala manggoy kalsada, murag pambot gyud ang ilang means of transportation ani or habal-habal. I'm not sure kung ang habal-habal makatabok from one barrio to the other. Kani nga klase guys, dire lang ni siya sa kuan kanang covered nga kuan. Hindi po na to matawag og room kay wala may mga bungbong. At least hangin pod sila diha mag-eskwela. Kuan pag yun kaayo kanang dili gyud siya heavily populated ba. Ang mga teachers di ay dire, sigon sa akong nahibaw-an, parehas ra siguro sa elementary nga gikan pa sa mainland sa Talibon, motawod pa og dagat mga 20 minutes to 40, depende sa 20 to 30, depende sa alon. Unya 30 pesos ang biyahe one way, so two way 60 plus habal-habal. Wa na ko mangutana tagpilay plite sa habal-habal, so more or less 100 pesos ang mabawas sa ilang sweldo per day. Di man pud tingali minimum ang teachers kay dako-dako na magsweldo ang mga teachers ron.
At least they have a passion to share na magtudlo sa mga bata. I think it's not the teacher's fault nga new generation karon kanang weak sila o kanang kuan gani, kanang coping ability, na daghan na kaayo ang mga suicidal nga teenagers karon. Dili gyud sila ka basta-basta ka cope sa mga ginagmayng problema kay gadako na man gud sila sa convenience na anay na mga cellphones. Unya tapula na mulakaw. Sa una wa may habal-habal kay baktas raman ang solusyon sa una, lisod na ganig bisikleta sa una. Pero karon murag naanad sa convenience ang mga bata ba, so dili sila ka cope og kanang naay gagmayng problema. Dili po na sala sa mga teachers, sala na sa mga ginikanan kay wala nila pa kadak-a o kalisod, wala nila tagaig responsibilidad ang mga bata karon. Anyway, thank you for watching. So mao ni ang pier sa Mahanay, guys. <clears throat> At least simentado na compared sa Bagakay nga murag anapog ra. Kitid lang kaayo ni siya kay diha sa unahan mao ra pod nay agianan sa habal-habal. Unya wala ra ba gyoy harang sa daplin. Delikado mulahos ang motor ba, diretso kag kaligo. Okay rag taob, pero og hunas sa bagokid sa bato imong ulo. Mao na ang tubig nga 56 ang galon, usually 20 or 25 lang na siya. Mao na ni ang kanang grahe sa mga habal-habal. Pick upon nila ang mga pasahero nga mudunggo dire. Kumporme pa sa layo ang pamasahe sa habal-habal, guys. Kana siya kanang sudlanan nag-isda kanang mamana. Mao na ni ang way pabalik namo sa Bagakay, pero nagpalupad pa kog drone dito sa Mahanay. Kana si Tol NN, principal sa Mahanay Elementary School. Salute sa iyo, Tol.
Mao na ni ang aerial view kana mo pantalan. I think this was 300 meters altitude. So habog-habog na gyud kayo kay layo man sa airport. May airport dire sa Talibon. Wa lang mi kalayo kaayo para makuhanan ang tibuok Mahanay kay ingon tong operator, tulo daw ni kabaryo diri sa Mahanay, pero watak-watak siya ba, dili siya tibuok nga isla. Og nakwarta pa ni Sinsilyo ba. Ambot og usa ra ba ka isla ang tawag ani kay daghan man gud kanang isla-isla. <laughs> Di man tingali ni sila connected tanan. Not sure, wala na ko makuha gyud og tibuok sa drone. Sigon sa akong nahibaw-an pod, murag ikaduha pa tingali ko nakapagpalupad og drone diri sa Mahanay, Talibon. So shout out diha sa mga taga Mahanay. Ang main kuan dai dire, hanap buhay ng mga tao, fish pan o kanang guso. Ang ilang produkto sa bangos ila daw dalhon sa Pasil, Cebu. Siguro taas-taas og palit dito sa Pasil kumpara diri sa Talibon. Mao na ang National High School, guys. Murag limited ang ilang rooms pero di man pod baga og estudyante diri kay isla ra man eh. Taga isla ra gyud diri ang nangeskwela kay murag lisod pod og mainland nga moari pag isla para mo eskwela. Na may National High School pod dito sa mainland. So ang nag-eskwela dire taga dire lang. So no need for a lot of rooms as long na naa sila'y room para sa kuan, first year or K7 to K7, K8 hanggang fourth year. Nalibog na gyud ko aning high school ron kay ingon kuhaon na pud ang K7 o K8, wa man gihapon. Kanang naay atop, guys, naa pay nagklase diha. <clears throat> Makita gid nato nga ang usa ka seksyon dili kayo daghan og estudyante. Maihap ra gid ni sila, murag kanang mga more or less usang dosina ra ni ba.
Nyang ila pong teacher baguhan daw, kanang mura ra pog <laughs> estudyante, gamay kay cute ba. More or less 15 gid sila oh. Thank you for watching, guys. Please subscribe to my channel. Hope to see you in my next video.